Alam mo ba yung problema sa iba? Alright? Pag naloko na ng isang beses, dalawang beses, or hindi lang kumita, or walang resulta, nadadala na. So kung yun ang basihan nyo, na nag-fail kayo sa first attempt, nag-fail kayo sa pangalawang sinubukan nyo, tas ayaw nyo nang sumuko, sasabihin nyo hindi para sa akin, or lokohan lang yan, ay wala talagang mangyari. Walang mangyari sa inyo. Kasi alam mo, ang buhay, talagang tanggapin natin puno ng pagsubok. Okay? At paligsahan ito ng maraming masolve na problema. At paligsahan ito ng patatagan. Alright? So kung hindi ka matibay, hindi ka matatag, ay talagang titigil ka, hindi ka nasusubok ulit. Kasi para sa'yo, lahat ay lokohan or para sa'yo ay hindi totoo. Alright? So ako yung tipong tao na pag nagdesisyon ako na gawin ko, pag sinimulan ko, kailangan kong tatapusin. Tatapusin na kung saan uh, hangad kong magkaroon ng resulta. Alright? So, hindi ako basta-bastang magaling lang sa umpisa, pero hindi na tinatapos. Alright? Pero la-, hindi lahat ng uh, sinimulan mo, alright, ha, or, alright, habang buhay nandyan ka. Kasi hindi rin natin alam yung bukas, hindi rin natin alam ang mangyari. Ika nga, walang forever. Alright? Okay? So, basta lang, pag ginawa ko isang bagay, ibig sabihin, binuhos ko na yung oras ko dyan, pagkatao ko dyan, uh, pagod ko dyan. Alright? So, kung umalis man ako, ibig sabihin lang yan, hindi basta-basta ang dahilan. Napakalalim na. Alright? Okay? So, yun lang. Ikaw, wag kang madala. Sumubok ka ng sumubok ng sumubok. Kasi bakit? Sa, pa, sa bawat pagsubok, dyan ka lalong tumitibay, dyan ka rin lalong gumagaling. Alright? <laughs> Pag sumuko ka, ay wala na talaga. Goodbye everything. Alright? Okay? So, nagle-level up ang tao, nababago ang tao dahil sa marami niyang napagdaanan at marami siyang nalampasang pagsubok. Alright? Kaya ikaw, huwag kang madala. Huwag kang matakot. Alright? Kasi talo ang tao talaga <laughs> na kinokontrol ng takot. Walang yumaman na puno ng duda. Walang yumayaman na duwag. Alright? Okay? So, sumubok ka at huwag na huwag kang bumitaw. Tandaan ninyo, maging loyal ka sa sarili mo, sa pangarap mo, at sa pamilya mo. Okay? So, hanggat magandang mangyari sa'yo, hanggat may pangarap ka, may magandang mangyari sa buhay mo. Dadaan ka man ng pagsubok, pero alam na alam mo na mayroon kang mararating na maganda. Okay? So, huwag kang duwag, huwag kang madala. Subok lang, yayaman ka din.